Magandang good morning at umaga sa inyo, mga lot. Ang ibig sabihin nga pala ng lot ay tol. Dinatkilab ko lang o binaliktad. <laughs> Ito nga palang asawa kong buntis, nagki-crave sa magandang tanawin. Kasi gusto niya daw makaamoy ng simoy ng dagat. Dati nga pala siyang anglerfish kaya siguro na-miss niya ang dati niyang tirahan. <laughs> Kaya hindi kami nagdalawang isip pa. Pinagbook ko na agad ang asawa ko papunta sa isa sa pinakamagandang destination spot dito sa Cebu. At ito ang Sumilon Island o Blue Water Sumilon Island Resort. Sobrang excited ako dahil maliban sa bagong experience to sa akin, eh first time din ng baby Stacy ko sa isang malaking bangka na halos kasyang 2.3 million na katao. <laughs> Nagulat din ako sa lakas ng alon dito papunta sa resort dahil ramdam mo yung palo ng alon sa aming Titanic boat. Pero nung nakita na namin ang ganda ng Sumilon Island, para akong napunta sa ibang bansa. Lagi kong pinapangarap na someday makapunta kami sa ibang bansa dahil napakagaganda ng tanawin doon. Pero mali pala ako. Hindi ko lang siguro nakikita pa ang tunay na ganda ng Pilipinas. Napakadami rin palang foreigner dito. Merong mga Americans, Europeans, Koreans, Amphibians, at marami pang iba. Pagpasok nga pala namin sa aming hotel ay para itong isang paraiso. Para akong nasa ibang planeta na kung saan walang kamukha ni Troy dyan. <laughs> Charot! Napaka-relaxing dito. At meron din pala silang buffet. Isa sa mga paborito kong putahe ang balat ng dragon at inihaw na pakpak ng manananggal. Hindi rin pala mawawala ang isa sa mga dahilan bakit kami nagpunta dito. Eh ang makita ang ganda ng karagatan. Nung una pinagbawalan kami dahil malakas daw ang alon at baka tangayin kami papunta sa Antarctica. Kaya ang ginawa ko ay kinausap ko ang mga isda para patahimikin ang dagat. Kaya naging maayos naman ang daloy at natuloy kami sa pagdadive. Grabe, buhay na buhay ang mga corals. Sa tuwing nasa dagat ako, nakakalimutan ko ang ingay ng mundo. Kumbaga nakaka-relax. Ang ganda ng tanawin sa ilalim ng karagatan. Wala kang ibang iisipin kundi ang ganda ng gawa ng ating Panginoon. Kaya maraming beses ako nagda-dive para makita ko kung may shark ba dito. Ah, eto nga pala si Eros. Nakilala ko lang sa Facebook dahil nagtanong siya kung magkano ba ang subscription sa Viva Max. Ang sagot ko naman, ewan. Isa rin pala siyang diver sa Mariana Trench. Si Eros nag-introduce sa akin mag-dive. Nung una ayoko kasi hindi naman ako sanay maligo. Di nga ako naliligo eh. Totoo po na mas madalas pa akong mag-birthday kaysa maligo. Pero sinubukan ko pa rin to. Ngayon alam ko na, isa pala akong sirena. Yung sinabi ko yung asawa ko yung nagki-crave sa dagat. <laughs> Joke lang yun. Ako talaga yun. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at pakikinig. Sa muli nating pagkikita, paalam!